Hello po mga kaTechRam. <laughs> Dito po kami sa Donut. Donut. Dunkin' Donut. Masarap. Ang Dunkin' Donut. <laughs>
Huwag kang mag-vlog ah.
Nasa Dunkin' Donut po kami. <laughs> Thank you po. Hello po. <laughs> Aray.
Pag yung Supreme magkano?
Alam na, kape. Ha? Ano kape charger?
Oo, babayaran ako ito.
Bumili ka na.
Tawang-tawa si Ate Celine eh. Patingin ko yan. Ayan. <laughs>
Ang sarap.
Paano si Ate Bea? Ate Bea. Si Ate Celine. Magaya muna kayong ano. Kape po tayo.
Dito po tayo. At mag-donut po tayo mga kaTechRam. Grabe po, sobrang sarap.
Yummy.
Supreme na lang, ma'am.
Morning.
Premium lang siya, ma'am. Pinakamalaking discount, ma'am, sa famous. Dalawang dosena.
Ano, ayun na.
Assorted na natin, ma'am.
Na-enjoy yun ni Kuya Mark yung ano, Bavarian feeling.
Yes, sir, sa inyo.
Hello, good morning. May brewed coffee pa kayo? Okay, isang brewed coffee and then ito lang isang ganito. Ano ba ito?
Sugar rice po, dine in to take out.
Hindi, sugar. Yung glaze na lang.
Dine in to take out.
Dito po. Opo.
Coffee medium.
Medium lang po.
Ang sarap.
Lahat ito matamis ano?
Sir, 90 pesos lang.
Okay. Thank you.
Mga ngaruling po. Tara, mga ngaruling tayo.
Uy!
Kailan pinakamadilim.
Mga tala ay mas nagniningning, gaano man kakapal ang ulap, sa likod nito ay may liwanag. Sa liwanag na ito ang nagbibigay liwanag. <laughs> Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko.
Huwag ka na kumanta, oh.
Mga ngaraling lang po. <laughs>
Uy, magbigay ka.
Pahingi po ng pera.
Magbigay ka. Uy.
Ayan, umaalis hanggat hindi nagbibigay.
Oh, ano yun? Picture.
Naglaro ang mga bata. Mga techram. May biglang bisita ka, techram. Oh?
Oo, oh, binisita kami ni Jollibee.
Hindi, alam ko nagagalit siya kasi doon tayo nag-park. Pero dito tayo kumain. Hug ko na lang. Ay, may ano yun. Hug ko na lang. Baka sumbong tayo doon kay manager. Thank you. Thank you, I love you, Jollibee. Jollibee, alam mo ba, sinasabi ko sa mga dinadala ko sa Jollibee. Dahil mahal ko kayo, Jollibee ko sabi sa mga bata yun.
Eh, kasi nandito daw po kayo. Punta daw kayo doon.
Jollibee, pa-picture daw po. Jollibee.
Thank you, I love you, Mama Chup Chup.
Ay, ayun eh. <laughs> Ayun eh, ayun eh. Ayun eh.
Nahiya tuloy ako kay Jollibee. Bye! Lagi naman akong Jollibee, kaya lang yung mga bata. Thank you.
Thank you.
Nahiya tuloy ako kay Jollibee kaTechRam. Galing eh, no? Bigla na lang siya
Ang bibit-bit.
lumusob sa akin. Thank you, Jollibee! I love you!
Yahoo! Hey! Hi, mga kaTechRam! Oh! Marami na po kami nagiging close na hindi namin kilala. Ay, grabe! Ay!
Ay, grabe!
Gago! Nag-comment na siya.
<laughs> Woo! Mga kaTechRam, ang saya-saya. Grabe. The moment of truth.
Teka na po kami mga kaTechRam! kaTechRam pala! Sorry, kaTechRam. Shout out nga po sa mga sabi sa mga bossing namin dyan.
Kabutihan.
Magpapariban ho kami. Magpapaunat ng buhok.
Papariban po yung dalawa. Si mga kaTechRam, magpapariban po sila. Si Ate Merceline at si Ate Bea. So, ready ready na po sila at excited na excited na po sila mga kaTechRam.
Pakita mo.
So, sana po mga kaTechRam.
Sa ano ba yan? Welcome to Doña Remedios Trinidad, Bulacan, DRT Hill. Dahil pa, ay, napapakaway na ako. Pag tayo
Welcome.
close your eyes, kami na. Ay, yun. Ay, hindi pa ako na ako.
Hindi siya yun. <laughs>
Ay, grabe, kasaya.
Kaya nasa dito na po kami mga kaTechRam sa DRT <laughs> Barangay DRT ba?
Para na ako. Ate Bulacan. Ay, Ate Bulacan.
Here we are. And here we are again. Ayun eh.
Here I am. That you give me why I am saying goodbye. Na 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 na.
Ayo, yari chat. Yari chat! Yari chat!
Vlog.
Ay, ayan po mga katek. The moment of truth na po sila.
Ang galing ah.
Mag-ano na po sila magpaparabay. Tandaan niyo po yung pagmumukha ni Ate Merceline.
Oo.
Yan. Ate Bea. Ah, mga kaTechRam.
Mm-hmm.
Ganda. Then, ano, pasok na daw. Nahiya po ako.
Hindi, sige, practice.
<laughs> Ayan lang po.
Hindi. Practice ka na. Sana na maging vlogger ka. Papakita mo yung mukha.
Kagabihin na daw po.
Na?
Kagabihin na.
Yan.
Kagabihin na.
May malungkot.
Ano daw po kasi yung riban.
Ayun, no. Nalungkot siya masyado.
Ano po naanan po sila doon sa ano?
Oh, madaming pila ka, TechRam. Okay lang yan. May ibang araw pa naman. Ikaw.
Yung ano po ba?
Nalulungkot daw po sila doon sa aircon.
Aircon po ba?
Ah! Akala ko yung ang pagkakariban. Walang ano. Pero gagawa tayo ng paraan. Ha, huwag kang mag-alala. Iikot tayo. Ikutin natin yung buong Pilipinas. Mariban ka lang.
Hindi po ba yung ribbon?
Okay?
Yung aircon po. Hindi ayos.
Ah, okay.
Ano Ate Bea?
Yung aircon.
Yung aircon. Di po kasi sanay ang mga dumagat kaTechRam sa ano, sa aircon.
No.
Alam ko na.
Bye-bye po mga kaTechRam.
Malapit na po kami sa palengke ka.
Malapit na po kami sa palengke na papagribanan po.
Saan? Malapit na ba tayo?
Apo.
Hindi natin palengke.
Ah?
Ayun po yung may this way. Ay.
Ah, dito.
Apo, yung may this way sa kanan.
Ay, malapit na pala yung sinasabi. Ikaw talaga. Papasok tayo dito.
Apo.
On this
Dito.
Dito po, dun po sa may tricycle.
day,
Ha?
Inaninananan.
Tapos po kanan po.
Kanan.
Opo. Apo.
Ito ko pala bibili ng medyas.
Ay, sarado.
Sarado ba?
Sarado po. Doon po sa may likod. Sige po, diretso niyo po dito.
At ano ba yung mga ano natin pinupuntahan?
Bibili po ako.
Anong bibili mo, ate?
Hindi po ako ng medyas. Ako din.
Okay.
Medyas na puti pang sasayaw.
Ayan.
Oo nga. Ayan po, ayan.
Diyan tayo pagugupit.
Opo.
Sa tingin mo, pwede ako dyan?
Oo, ba't mo nakapila?
Pwede po kayo diyan.
Alak pila, ang dami.
Ibig sabihin, mabenta to. Magaling, magkano. Oh, nababa ka. Kasama.
Saan?
Ba't niyo ako tinataguan?
Bibili nga po ako ng buong damit ko kaya pala
Medyo mahaba.
Bigyan mo raw ng buong damit niya.
Da. Kaya paliwanag ko.
Eh.
Sandal, sandal.
Gano'n kalaki? Parang kasi
Hindi, lalaki. Yung malaki ba yan?
Ba't puti?
Puti po kasi yung aming gagamitin.
Wala bang white?
White nga po yun.
Ha?
Mawan.
White. Sige po, sige po.
Mark po ba dapat ang binibidyohan ninyo?
Ha?
Si Mark.
Sa labas.
Bakit? Ba't nung nasa Baliwag tayo, ako pumipili ng mga damit nyo? Eh, ngayon ayaw nyo ako pumili.
Ngayon nga po, yung rugal nga po namin ito, rugal.
Rugar.
Dito ba hindi kayo maliligaw?
Kahit na. Nasa si Bea? Nawala. <laughs> Nasa tanggihan.
Nagja-joke nga po, kuya.
O, yung mga allowance nyo, ha? Baka ubusin yung
Bumili lang po ako ng
mga allowance nyo, ha? Lilista nyo.
Yung ano po?
Yung mga allowance nyo.
Ay, hindi ba po na babawasan yung allowance?
Ano nga pala yung kinukuha, ma? Mark?
No? Black shoes po.
Hindi. Sa school.
Sa school po.
First po. Edok po.
Nag-selfie na lang.
Shoutout po kayo sa pamilya niyo.
Ruin Kalisang. <laughs>
Thank you sa love and support, ate.
<laughs>
Eh, naka-subscribe ako. Sabi ko parang kilala ko si Kuya.
Thank you po. Thank you.
Thank you.
Ano yung mga binili niyo? Si Kuya Mark, sapatos. Saan gagamitin, Kuya?
Ano pa din?
Ano? Magkano to?
500 daw, binabawasan ni ate. Pagka raw estudyante, may bawas, sabi ni ate.
500.
Oo, binawasan niya.
Grabe, napaka-bless ng mga anak ko. Yung mga binibigay kay Kuya Dave. 20,000, 15,000, 10,000. Parang ano ako doon ah. Yung, ano pa? Ano pa yung ano? Binawasan yung ano, binawasan yung allowance niya.
Kaya sabi ko, nabawasan yung allowance.
Ikaw ate, anong binili mo?
Shirt pang sasayaw tapos medyas.
Papalitan ko na lang ka TechRam.
Eh, ito, maganda na ito, nakanganga yan, oh.
Ayan po ang suot.
Ano sa'yo?
Kaya taka nga.
<laughs> Sinuot mo na.
Ano pa, baka may gusto kayo. Sige na.
Oh, sige, pili pa.
Ito po, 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 ito po.
Kuya Marco, wala bang ano? Baka may maganda-gandang sapatos dyan. Tignan, tanong mo nga.
Tanong mo kaya, ate?
Na mas matibay po. Baka meron pong...
Yung iba pong ganito, wala po ganyan. Mas matibay na po iyan. Yan na po yung binibigay natin na
Ito sige na.
Meron pa po akong ano pera.
Sige na. Oo. Ano ko na yun? Ate Celine, magkano yung binili mo?
Awan po. 300 lang po ba iyan?
Magkano nga?
Hindi, meron ng 750.
Ano dito? Ano? Ano? Kung ano yung ano, dito, baka may kailangan pa.
Ni Bea, ayun, nakasimangot.
Kaya dito, ako kailangan ko, anong pangalan ng tsinelas na matibay, ate?
Yung pong galing ka Singapore.
Nanyang po, sir.
Ay, meron po kayo nun.
Meron po, ganito po.
Yung pong galing Singapore, yung matitigas.
Ano po, size 12.
Mga 11 lang po sa
Pwede po ano.
Pwede po tignan.
Apo.
Ay, nakalimutan yung bata. Ayun, oh.
Kung meron pong 12,
Ayun, oh, yung bata nakalimutan.
ito yung pinaka, ito yung problema ko kaTechRam, sa sobrang haba po, nahirapan pong hanapan po ako ng ano.
Ate, anong size?
Nakalimutan niyo mo yung isa. Ayun, oh, ayun, oh.
Magkano sa'yo ate? <laughs> Hindi, walang alam.
Hindi niya alam.
Hindi, mamaya na lang. Ito daw, ito po ba talaga pinakamatibay na tsinelas?
Yung siguro, ano pangalan niyan?
Nanyang.
Nangyang.
Yam Yam.
Nanyang.
Nak.
Naku, di po kasya.
<laughs> Pakita.
Pinakamahaba talagang pa. Size 12.
Oh. Hindi. Actually, ano to eh.
Haba po.
Paano to?
Wala na po kasya sa inyo. Hanggang 11 lang po iyan. Gusto niyo po yung may mga ganito.
Baka meron pong ibang brand. Maawa naman kayo ate. Ang tagal
Hindi, pwede na yan.
Beach lang po. Tingnan niya.
Pwede na yan.
Suot niyo.
kong hinahanap ito. Bakit walang 12?
Wala po 12.
Yam Yam. Yang Yang.
Sobrang laki pala ng pa.
No.
Pinagpalang paa.
Meron po kami malalaki sa ganito.
Nako.
Baka hindi rin kasya.
Gusto ko kasi mga ganito lang ate. Para presko sa paa. Tsaka para mas mura.
Ay, pinakalaki na lang po.
Sayang oh. Ang gandang tsinelas, ba't di magsukat?
Hindi ba lumalaki yan?
Pasadya po yung iya.
Ha?
Baka lumalaki yan.
Magkano yung ganito ate?
Ganyan lang talaga siya.
300.
Oh, ang layo pala sa presyo ng beach walk. Magkano po beach walk?
170 po ang beach walk.
Oh. Eh, nakakailang beach walk po ako sa isang buwan.
Eh, yung po sa asawa ko eh, ilang buwan na yung ganyan, hindi pa rin umaan.
Oh. Kaya nga po gusto ko siya talaga. Wala po talaga. Baka magawa niyo ng paraan ate.
Wala po.
Dugtungan natin.
Pinakamalaki lang po yan, 11.
Bibili tayo ng Mighty Bond tapos putulin mo isa.
Kahit nun pa.
Opo. Wala na po.
Saan tayo magpapagupit? Diyan na.
Oh, ganito. God bless. God bless. God bless. Magpe-pray ha.
Bye-bye po.
Ay, thank you, kaTechRam.
Bye-bye po mga kaTechRam.
Love you, Mama Chup Chup.
Hanggang sa muli.
God bless.
Mama Chup Chup.
God bless.
God bless you.
Ingat po.
Tinutuktok yung tiyan ko dito.
Mama Chup Chup.
Bye, kaTechRam.
Mama Chup Chup.
Bye-bye.
Okay. So mga kaTechRam, thank you po. I love you, Mama Chup Chup. Mwah. Wala.
Sige.